Sigurado ka na ba sa kaligtasan mo? Papaano mo nasabi na hindi ka na mapupunta sa impyerno? Maaaring sa parte ng buhay mo, tinanong mo na rin kung talagang ligtas ka na ba talaga o talagang hindi ka na mapupunta doon sa impyerno. Kasi bilang mga tao, alam natin na meron tayong mga kasalanang nagagawa. At kahit bilang mga mananampalataya ng Panginoong Kristo, nakakagawa pa rin tayo ng kasalanan. At dahil dyan, napapaisip pa tayo kung talagang ligtas ba tayo. Yung iba, nangangamba sila sa kaligtasan nila kasi nabasa nila yung scripture na ito doon sa Bible. Basahin natin yung Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. So meron po talagang ilan na napapaisip sila kung talaga ba ligtas sila sa kabila na sila ay mga Kristiyano na dahil po sa verse na yan. So kapatid, huwag po kayo mag-alala kung may mga ganyan kayong mga pangamba. Normal lamang po yan na dumaan sa ating mga isipan yan. Pero mga kapatid, hindi po normal na sa buong buhay nyo, tanongin nyo yung ganyang klaseng tanong kung talagang kayo ay ligtas na. Kasi mga kapatid, kung tunay kang mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, sigurado ka sa kaligtasan mo. Ngayon kung di ka sigurado sa kaligtasan mo, delikado po yan. Baka wala pa talaga yung kaligtasan sa'yo. Ngayon mga kapatid, kung gusto mo malaman kung talagang ligtas ka ba o hindi, tignan po natin ngayon yung mga palatandaan na ikaw ay hindi pa tunay na ligtas, na ikaw ay pwede pang mapunta sa impyerno. Unang palatandaan, wala sa iyo ang banal na espiritu. Pag wala sa iyo ang banal na espiritu, ibig sabihin lang po niyan, hindi ka pa ligtas. Dahil ang ebidensya na ligtas ka na at tunay kang nanampalataya sa ating Panginoong Kristo, yan po ay kapag nananahan na sa buhay mo yung banal na espiritu. Ito nga yung sinasabi sa Romans chapter 8 verse 9. Ngunit hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sa katunayan, naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung wala sa isang tao ang Espiritu ni Kristo, hindi kay Kristo ang taong iyon. So malinaw mga kapatid, sinasabi ng Biblia na dapat nananahan sa atin yung banal na Espiritu simula nung tinanggap natin yung ating Panginoong Kristo. So simula po nung kinilala natin si Jesus bilang Lord and Savior ng ating buhay, pumasok na po agad sa ating mga buhay yung banal na Espiritu. Yung banal na Espiritu po kasi, siya po yung tutulong sa atin para tayo ay mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa langit kung wala yung banal na Espiritu na nananahan sa ating mga buhay. Tandaan niyo po mga kapatid, dahil nasa katawan niyo na yung banal na Espiritu at nananahan po yan sa inyong mga buhay, hindi niyo po pwedeng madala yung banal na Espiritu na yan na nasa buhay niyo doon sa impyerno. Ikaw ang dadalhin ng banal na Espiritu doon sa langit pataas. Kaya mahalaga mga kapatid na alam mo, yung banal na Espiritu ay nananahan sa iyong buhay. Kasi kung wala, hindi ka pa talaga ligtas. So paano mo malalaman na nasa iyo yung banal na Espiritu? Una, syempre mga kapatid, kapag di na kayo namumuhay ayon sa laman. Yan po yung sinasabi ng Biblia. Dapat namumuhay na kayo ayon sa Espiritu.
Ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, sumusunod na kayo sa kalooban na ng Diyos. Hindi na po sa mundo na ito at hindi na rin po sa sarili nyong gusto o sa gusto ng laman nyo. So mahalaga mga kapatid na alam nyo, nasa inyo yung banal na Espiritu. Pangalawa, walang pagbabago sa'yo. Kung alam mo na yung Espiritu nananahan sa'yo, hindi pwedeng hindi ka magbago. Yan po yung pinakamagandang sign na yung banal na Espiritu ay nasa iyo. Yung meron kang tunay na pagbabago. So kapag meron pagbabago na nakita sa'yo, ibig sabihin niyan, ligtas ka na. Pag sinabing pagbabago, hindi na ikaw yung dating ikaw. Bagong pagkatao ka na dahil kay Kristo. Sabi nga po sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito ay napalitan na ng bago. So tingnan mo yung sarili mo ngayon. Simula nung tinanggap mo si Jesus bilang Lord and Savior ng buhay mo, meron bang nagbago sa buhay mo? Kapag pareho pa rin yung buhay mo at walang pagbabago, ganun pa rin, tulad pa rin ng dati, kahit nanampalataya ka na sa ating Panginoong Kristo, kung walang pagbabago, ibig sabihin nun, maaaring hindi ka pa talaga ligtas. Kasi nga mga kapatid, malinaw sinabi ng Biblia, dapat may pagbabago na nakita sa'yo. Hindi na ikaw yung dati. Bagong nilalang ka na kay Kristo. At syempre makikita mo sa buhay mo araw-araw nababago ka. So ikaw lang ang nakakaalam kung nababago ka na talaga. Kaya dapat mga kapatid, lagi natin tignan yung sarili natin. Alamin natin kung mayroong mga pagbabago na nangyayari sa buhay natin sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Pangatlo, wala lang sa'yo ang kasalanan. Kung tunay kang nanampalataya sa Diyos, dapat big deal sa'yo yung kasalanan. Kung nagbago ka na talaga, dapat yung mindset mo rin sa kasalanan ay bago na. Hindi na po katulad ng dati. Kung dati, nagkakasala ka, okay lang, parang normal lang sa'yo, ni hindi ka man lang nakokonsensya o nakoconvict. Pero ngayon, dahil bago na yung pagkatao mo dahil kay Kristo, nararamdaman mo na yung conviction ng Holy Spirit sa buhay mo. Ibig sabihin lang niya, naririnig mo na yung bulong ng banal na Espiritu, yung mga warning niya sa'yo, at yung mga dapat at di mo dapat gawin. Lalo na nga kung patungkol yan sa mga kasalanan. So mahalaga mga kapatid na nararamdaman nyo po yung kilos ng banal na Espiritu every time na kayo ay gumagawa ng kasalanan o kaya man pagkatapos nyong gumawa ng kasalanan. So dapat mga kapatid, bago kayo gumawa ng kasalanan, kapag gumagawa kayo ng kasalanan at pagkatapos nyong gumawa ng kasalanan, dapat nararamdaman nyo yung banal na Espiritu. Ibig sabihin nun, kino-convict kayo. Kapag wala po yon at okay lang sa inyo yung kasalanan, delikado po ang inyong buhay. So kahit Kristiyano ka na, magkakasala at magkakasala ka pa rin. Pero mga kapatid, hindi ka dapat namumuhay sa kasalanan kapag Kristiyano ka. Kapag namumuhay ka sa kasalanan at parang okay lang sa'yo yung kasalanan na yan, ginagawa mo pa rin, walang pagbabago, delikado po yan. Maaaring hindi ka paligtas. Kasi kapag may takot ka sa Diyos, iiwas ka na sa kasalanan at hindi na yung laman mo yung nangunguna sa buhay mo. Tandaan niyo po mga kapatid, malinaw sinasabi ng Biblia, ang kasalanan, yan po yung magdadala sa atin sa kapahamakan, doon sa impyerno. Sabi nga sa Romans chapter 6 verse 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Pang-apat, di ka interesado sa salita ng Diyos.
Kung tunay kang mananampalataya ng Panginoong Kristo, dapat nakapokus ka na doon sa mga makalangit na bagay, doon sa salita ng Diyos, at syempre sa Diyos mismo natin. Hindi na po dito sa mundo natin o sa mga bagay na makasanlibutan. Kasi ang tunay na mananampalataya, interesado po yan sa Diyos at sa Bible. At syempre, interesado rin yan sa pananampalataya. Sabi nga sa Colossians chapter 3 verse 2, ang mga bagay na panlangit ang isaisip ninyo, hindi ang mga bagay na panlupa. So dapat mga kapatid, kung talagang tunay na kayo ligtas, dapat nagiging interesado na kayo sa mga usapin patungkol sa pananampalataya, lalo na nga patungkol sa salita ng Diyos. Tulad na lamang po nito, yung katotohanan na nanonood kayo ng content na ito, ibig sabihin yan, interesado kayo sa inyong kaligtasan at syempre sa ating Diyos. Kasi bakit nyo pinapanood yung ganitong klaseng content kung hindi kayo interesado sa salita ng Diyos? Kaya mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, kung nanonood kayo ng mga ganitong klaseng content na patungkol sa Diyos at Biblia, nasa tamang landas po kayo. Ibig sabihin, interesado kayo sa salita ng Diyos. Kasi mga kapatid, imbis na kung ano-ano yung mga pinapanood nyo na patungkol sa mundo na ito, pinili nyo po na manood ng mga content na mga patungkol sa Diyos at Biblia. So mga kapatid, ipagpatuloy nyo lamang po yan. Patunay yan na interesado kayo sa Diyos at sa Biblia. Ngayon, kung di kayo interesado sa mga ganitong content o sa mga salita ng Diyos, sa simbahan o sa mga Bible study, ibig sabihin po niya mga kapatid, hindi kayo interesado sa Diyos. Ibig sabihin po niyan, maaaring delikado yung kaligtasan nyo. Kasi mga kapatid, kung talaga nabago na yung buhay mo at na kay Kristo ka na, hahanap-hanapin mo yung salita ng Diyos. Excited ka sa salita ng Diyos na maririnig mo. At panglima, takot ka pa na mapunta sa impyerno. Wala pong masama na kayo ay natatakot sa kamatayan sa kung anumang dahilan. Normal lamang po yan. Pero mga kapatid, hindi po normal sa isang Kristiyano na matakot siya sa kamatayan kasi nga iniisip niya mapupunta pa siya sa impyerno. So ibig sabihin niya mga kapatid, kapag takot ka pa sa impyerno, ibig sabihin hindi ka pa sigurado sa kaligtasan mo. Baka wala pa yung kaligtasan sa buhay mo. Kasi mga kapatid, ang tunay na ligtas, siguradong sigurado na yan na sa langit yan mapupunta. At di na siya natatakot sa impyerno kasi alam niya hindi siya para doon. Hindi siya mapupunta sa impyerno dahil kay Kristo. Sabi nga sa 1 John chapter 5 verse 11 to 13, at ito ang patotoo. Ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan at ito'y makakamtan natin sa pamamagitan ng kanyang anak. Kung anak ng Diyos ay nasa isang tao, meron siyang buhay na walang hanggan. Ngunit kung wala sa kanya ang anak ng Diyos, ay wala siyang buhay na walang hanggan. Ang tunay na mananampalataya, hindi na yan takot mamatay dahil sa impyerno. Ang ginagawa niya, binabahagi niya yung impyerno sa mga taong hindi pa nananampalataya o sa mga taong wala pang alam sa katotohanan. So kung tunay kang mananampalataya, dapat binabahagi mo rin yung impyerno. So kung tunay kang mananampalataya dahil alam mo na ligtas ka na, hindi mo sasarilinin yung kaligtasan. Kung alam mo yung mga tao mapapahamak sila dahil sa kasalanan at hindi nila pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, ikaw mismo ilalapit sa kanila at ipapakilala yung ating Panginoong Kristo. At syempre, sasabihin nyo sa kanila yung kapahamakan patungkol sa impyerno. So dapat mga kapatid, yung impyerno, hindi na kinakatakutan yan. Dapat yan po ay binabahagi na natin sa mga tao.
Yan po yung limang palatandaan na ikaw ay di paligtas. Kapag nararanasan mo lahat ng yan, kailangan mo manampalataya ng tunay sa ating Diyos. So hindi pa po huli yung lahat. Mahal ka ng ating Diyos at gusto niya na magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Kaya habang buhay ka, manampalataya ka ng tunay sa Kanya at gawin mo yung Kanyang kalooban. Tayo po mga mananampalataya, ibahagi po natin sa mga hindi pa nakakaalam yung patungkol sa impyerno. At syempre, ibahagi rin po natin sa kanila yung patungkol sa kaligtasan na ibinibigay ng ating Panginoong Jesucristo. So mga kapatid, dapat makita sa atin na tayo ay merong tunay na pananampalataya at tayo ay namumuhay na may kabanalan katulad ng sa ating Panginoong Jesucristo. Nang sa ganon, mapatunayan natin na tayo ay hindi taga-mundo at hindi tayo mapupunta sa impyerno. Tayo po ay mga taga-langit.